Pero Lola, may tanong ako. Bakit kahit matanda na tayo, hinahanap pa rin natin yung ating mga magulang?
Siyempre, doon tayo nagmula. Kaya naiyak ako.
Naiiyak ka, Lola, pag naalala mo yung magulang mo?
Oo. Kahit gabi, pag masakit ang ulo ko, ginaganyan-ganyan ako pag natutulog nun.
Oo. Oo.
Umiiyak ako. Unan nga lang kaya ko.
Naalala mo yung magulang mo.
Mura na ko.
Ano yan? Lugaw?
Mami po yan.
Ito. Mami rin. Kala ko. Hmm?
Lugaw.
Ah, lugaw. Magkano po lugaw?
thirty-five po kapag may laman. Pag may itlog po, forty.
Pag may?
Itlog po, forty.
E kayo, ano sa inyo? Lola, makikitabi. Okay lang? Tara, dito ako. Kayo? Ako lugaw.
May laman.
Opo.
Ilan po?
Isa lang sa akin. Hindi ko alam sa kanila. Kayo? Kain kayo? Ikaw, Lola, kumain ka na? Oo.
Ano yun sa kanya? May laman? Tapos kuha ka ng laman doon pa.
Lola? Lola, ano hinihintay niyo po? Kumain na po kayo?
Mamaya-maya, uwi ako.
Po? Taga saan po si Lola?
Diyan lang. Tabi-tabi.
Ay, sa tabi-tabi. Saan po bahay niyo po?
Diyan lang. Tabi-tabi. Malapit lang dito.
Malapit lang dito. Kumain din si Lola.
Opo, binigyan na po namin.
Ah, nanghihingi po siya? Ah, nanghihingi ka po, Lola? Lola?
May pagkain ako, may may, may pera.
Hindi po, binibigyan lang po yan. Hindi po nagsasabi, sir.
Ay, hindi naman nagsasabi.
O, hindi po.
Basta binigyan lang.
O, binibigyan lang po yan ng pagkain.
Thank you. Kayo, hindi kayo kain?
Kayo po, sir. Ano, may pares po kami. Mami po.
Lola, taga saan po kayo, Lola?
Kasi kumain kayo, huwag kayo magutom. Hindi kayo kumain.
At taga dyan siya sa palengke. Lola, kain po tayo.
Salamat po.
Opo, sir.
Ano pangalan ni Lola?
Naiwan ko sa bahay.
Naiwan niyo sa bahay? Saan mga anak mo, Lola?
Wala dyan, nasa trabaho.
Ay, nasa trabaho mga anak niyo po. Ilan po anak niyo, Lola?
Anim.
Anim. Asan na po asawa niyo, Lola?
Wala na pa kayo na.
Ah, namatay na. Lola, Merry Christmas po.
Thank you.
Ay, thank you po. Lola, soft drinks. Gusto mo soft drinks? Ah, gusto.
Okay, ito may pambili kami.
Oh. Hindi, lilibre kita kasi Chris, Christmas eh.
Sabi Mountain Dew.
Anong gusto? Mountain Dew. Pahingi Mountain Dew po.
Yung maliit lang.
Akala ko si Lola masungit, mabait naman pala.
Hindi naman ako masungit, nasa lugar ako.
Ah, wala akong Mountain Dew, sir. Pepsi lang po.
Ay, Lola, Pepsi lang daw meron. O, pwede na yon. Dalawa, tag-isa kami ni Lola. Akala ko si Lola masungit, mabait pala.
Hindi, yan nasa lugar yun.
Ah, nasa lugar yung pagsusungit. Ilang taon ka na po, Lola?
seventy-two.
seventy-two. Bakit ka naggagala-gala dito, Lola?
Para hindi na mainip ako sa bahay, wala nang ventilador, nasira.
Wala kang ventilador sa bahay.
Nasira lahat.
Nasira na.
Apat yun.
Ano pala pangalan ni Lola?
Huwag mo akong tanong ng gano'n. Ano yung ano ko, kaliligo ko lang kaya nga umulan.
Po?
Naligo ako kaya umulan.
Naligo ka? Hmm. Ay.
Nagligpit, nag yung mga basura.
Ah, Lola, yung soft drinks mo, Lola, tag-isa tayo.
Apa, kala ko pap.
Ay, walang pop eh. O, kampay tayo, Lola. Iyo. Lola, ako si Daddy Frankie. Ano pangalan niyo po?
Ano, Virginia.
Virginia. Yun, oh, di ba? Kanina, naiwan sa bahay. Ngayon, Lola, magkaibigan na tayo. Lola Virginia.
Hindi pa tayo magkaibigan. Ngayon lang tayo nagkita.
Po?
Hindi pa tayo.
Ay, hindi pa tayo magkaibigan.
Ngayon lang ako nakikita.
<clears throat> Kasi ngayon lang nagkita. Anong gagawin ko para maging magkaibigan tayo?
Wala. Thank you.
Thank you. O, sige, inom na.
Sarap pala ng Pepsi. Lasang Mountain Dew.
Sarap pa yung ano, yung sa lahat masarap, ano, yung Mountain Dew.
Masarap sa lahat, Mountain Dew. Oo nga po.
Kasi kabukiran to eh.
Ha?
May kabukiran.
May kabukiran.
Sexy, okay lang.
Okay lang din. Lola, nung bata ka, ah, anong trabaho mo po nung bata ka pa?
Dati, bakery.
Sa bakery ikaw. Yung mga anak mo, saan nagtatrabaho?
Nag-aaral yung isa, ng second year college.
Ay, ikaw nagpapaaral?
Oo. Tapos, nag-ipon ako.
Wow. Nag-iip.
Kaya isi, noong araw pa yun.
Anong araw pa yun? Napansin?
Kinuha na.
Lola, napansin mo, ang dami mong pera.
<laughs> Ito pareha lang to.
Merry Christmas, Lola.
Thank you. At saka, kung ako magpera-pera, eh, apat na buwan bago ako magkapera.
Apat na buwan bago ka magkapera. Bakit apat na buwan?
Mura lang.
<clears throat> Magkano?
Ayun, nasasahuran ako ng, ano, dati noon, one five, mga three thousand, five thousand, ten thousand.
Marami pala, no?
Minsan lang, matanda na kasi.
Minsan lang. Oo. Lola, wala pa akong napamaskuhan.
Oo.
Pwede ba pamaskuhan mo ko? Kahit barya?
Uso po.
Bigyan mo ko?
Oo.
Bigyan mo ko pamasko kasi wala pang nagbibigay sa akin, promise.
Oo. Ayan o.
Ilan bibigay mo sa akin?
Kaya kumuha ka ng ano.
Hindi, gusto ko kung magkano yung bibigay mo sa akin.
Akala ko ito naglilibre.
Hindi, iba rin yung, yung, yung soft drinks libre ko sa'yo.
Mm.
Dahil Christmas ngayon, hingi rin ako pamasko sa'yo.
Mm. Ayan o. Ayan o.
Wow. Akin na to, Lola. Di nabawasan na yung pera mo.
Kaya mo na. Kasi may bibili na akong dalawang inaanak ko.
Oo.
Dalagita.
Oo.
Bibilang ko sila ng ano, um, oh, kahit na konti na lang. Mga tab, mga
Oo. Lola, etong pinamasko mo sa akin, saan galing to?
sa mga tao.
Ah, sa mga tao. Hiningi mo rin.
Hindi. Sila mo ang kusa ng bigay.
Ah, kusa nilang ibinigay. Tapos bibigay mo sa akin.
Oo, siyempre, nangihingi ka eh.
Ah, nanghingi. Ganun ba yun, Lola? Pagka may nanghingi, bibigyan?
Ito, oh, binili. <laughs>
Oo. Lola, siyempre ang hirap kitain ng pera, oh.
Oo, mahirap nga.
Eh, bakit mo binigay sa akin?
Eh, siyempre, alam nga namang, nainom ako ng soft drink, ito bigay.
Bait pala ni Lola Virginia. No? Saan ang province ni Lola Virginia?
Bicol.
Taga Bicol ka.
Ako, hindi lahat.
Bakit napunta si Lola?
Kasi marami akong ginagawa.
Lola, bakit ka napunta rito?
Nagbabalot ako ng mga tinapay, naglilinis.
Hmm. Bait naman ni Lola. Lola, ba't
Mabait, walang mabait sa marunong umunawa.
marunong umunawa?
Huwag kang magtiyaga para kami nila.
Oh, pag may tiyaga, may nilaga.
Hmm. Kung hindi ka magtiyaga, wala kang nila.
Wala nilaga. Kaya kailangan mabait, no?
Tapat ka sa iyong amo.
Tapat.
Kung gusto mong umutang, umutang ka.
Opo.
Kung bigla kung ayaw mo, huwag mo pilit.
Ah, pag ayaw, wag pilitin.
Hmm. Magiging maghintay ka ng tao.
Lola, bakit nakarating ka dito eh kung taga Bicol ka, ang layo?
Nanay ko, kasi may kumukuha ang I N C doon sa
Nanay mo nandito?
Nung dati, namatay na nga, twenty-seven years na.
Ah, twenty-seven years ago.
Nagkasakit siya.
Ganda ng relo ni Lola, oh. Lola, matagal na ito relo mo.
Hindi. Sa buhanginan lang ko.
Sa buhanginan.
Napulot ko doon ang nangunguha kami ng shell.
Saan ang bahay mo, Lola? Sino kasama mo sa bahay?
Ang aking anak,
Ilan anak mo, Lola?
sa totoo lang, ang anak ko tatlo lang.
Ah, tatlo lang. Kanina anim.
Anim, namatay na yung dalawa.
Ah, namatay na yung dalawa. Ba't sila namatay?
Ay, oo, lima, anim, tatlo.
Hmm.
Namatay kasi nahulog.
Nahulog.
Tubig.
Ah. Nata- Lola, itaas natin yung headband mo, nalalaglag.
Maganda yun.
Para maganda sila.
Mahaba ang buhok ko dati.
Po?
Mahaba ang buhok.
Mahaba. Eh, ano nangyari?
Pinutulan ako ng kapatid ko.
Pinutulan ng kapatid mo, pinagupitan.
Kasi naasiwa sila. Bilang, minsan talian niya, mawawala sila.
Lola, marunong ka rin magbilang ng pera?
Marunong.
Lola, wag mo mamasamay, pwede ka bang tanungin hanggang saan ang tinapos mo po?
Tinapos ko.
Nakapag-aral ka po ba?
Ay, nag-aral ako pero hindi lahat natapos.
Hindi lahat natapos.
Oo, ah, tinitigil ko dahil wala na akong ibigay sa aking mga pamangkin.
Hanggang saan tinapos ni Lola?
Nag-aral lang ako ng dalawa. Kasi ibang ama ng ano, yung pamangkin ko.
May pinaaral si Lola. Ah, sorry, Lola.
Hmm.
Si
Ako, mahirap na. Ang dami kong may pinag-aaral. May pinag, mayroon akong pinaglalaanan.
No?
Anak ng pamangkin ng aking anak.
Marami kang pinag-aral?
Marami din. Isa, ay nagtatrabaho na.
Asaan na sila ngayon, yung mga pinaaral? May trabaho na.
May mga asawa na.
May mga asawa na.
Hmm.
Mayaman na sila, Lola.
Hindi ako mayaman.
Hindi, yung mga pinag-aral mo po.
Siyempre, may trabaho sila.
Oo. Eh, ikaw, ano trabaho mo?
Sa bahay.
Sa bahay lang. Pero ngayon, nagagala-gala.
Okay lang kami, oh. Minsan-minsan, naiyak ako, nililindol. Noong sixty-nine, nalakas na lindol.
Oh, naiyak ka.
Siyempre, nasa bakery ako.
Bakit ka naiyak?
Ay, buntis ako noon.
Ah, buntis ka noon. Oh. Lola, binigyan mo ako ng Christmas eh. Salamat ha.
Ako, salamat din, ha.
Opo. Dahil binigyan mo ako Christmas, bigyan kita ng Christmas, Lola.
Ano yan?
Ito, Mike. Oo.
Hindi naman ako announcer.
Okay lang yun para makuha yung usapan natin.
Hmm.
Lola, bigyan kita ng Christmas.
Thank you na lang. Ayoko ng may
Ah, ayaw mo ng mic. O, regalo na lang. Ano gusto mo regalo, Lola?
regalo.
Oh.
Buta.
Ha?
Buta.
Bakit ka magbubota?
Natubig dito minsan, naputik.
Hmm.
Nalubog ang pa ako.
So, bigyan kita pambili ng bota.
Mahal yun.
Magkano?
Ay, siguro mga one hundred plus.
one hundred plus yung bota. Nasa three hundred fifty, Lola.
Oo. O, pwede rin.
Wala kang three hundred fifty dyan?
Wala, ito lang.
Ito lang. O, diba?
Nauubos ko rin, bumili ako malagkit.
Bumili ka malang. Lola, bigyan na lang kita pambiling bota.
Baka naman maano kayo, mayroon pa yun. Meron kang asawa. Meron kang mababawas bang kita mo.
Meron akong asawa, Lola, nasa bahay.
O, mabuti naman.
Oh.
Pero wag nang ano, wag ka na muna. Ba, mag-iipon ako para bumili na lang.
Hindi, bibigyan kita kasi binigyan mo ako ng Christmas, eh, bigyan din kita.
Ay, well, wala yun.
Hindi, kasi mabait ka eh.
Mabait. Ang mabait, walang kaaway.
Opo. Ah, ito, Lola.
Ako nakakaya sa'yo.
Lola, oh. Bigyan kita, bilangin mo.
Parang ayaw ko maano kasi mahirap na. Wala akong pambabayad sa'yo.
Hindi, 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 hindi yan ibabayaran, bigay ko sa'yo yan.
Three,
Oo. Magkano na yan, Lola?
four, four, sobra na to.
Ha?
Four,
Four? Eh, three fifty yun eh, yung bota. Oh, bilangin mo kung alam mo magbilang.
four fifty, four fifty, five, five seventy, five, six thirty, six seventy, seven seventy.
seven seventy, bilangin mo nga ulit kung seven seventy yan. Bilangin mo nga ulit, Lola.
Ano na?
Sige, hawakan ko muna to.
One, two, three, four,
Oh, kung... Hmm.
five,
Hmm.
five fifty, ah, seven fifty, eight fifty,
Mm. Mm. Oh, may twenty pa.
eight seventy, eight seventy, eight seventy.
Oh, eight hundred seventy. eight seventy.
Mm.
Marunong pa pala bilang si Lola. Lola, naingatan mo ba yung pera mo?
Naingat ako pero magnanakaw pa.
Ay, may magnanakaw sa inyo.
Oo.
Sino yon?
<laughs> Yung anak ko rin.
Ha? Ay, yung anak mo rin. Loko yan.
Magka trenta y kwatro na yun.
Magte-trenta y kwatro na. Ninanakaw niya yung pera mo.
Oo.
Ah, dagdagan natin, Lola, para kahit po...
Huwag na. Maubos ang pera mo.
Ha? Hindi.
Maubos.
Hayaan mo, importante meron ikaw.
Ito. Tama na. <laughs> Ang dami na. Tama na.
Oo, bilangin mo, Lola.
Naku.
Oh.
Naku, ano ito nagtagal?
Ha?
Ang dami naman.
Ayan, ang dami din para sa'yo talaga yan.
Naglalabas ang nalimutan ko tuloy eh.
Ha? Ulitin mo ulit.
Malilimutin ako.
Okay lang yan. Basta huwag mong kalimutan ng Panginoon.
Ha? Thank you. Huwag nang dagdagan ha.
Hindi, dagdagan natin para may pang New Year ka.
Ay, pa-New Year, oh. Kaya lang, mahirap ngayon. Ikaw mahirapan.
Hindi, marami akong pera. Sige lang. Oh, bilangin mo na lahat.
Ako na.
Ha?
Ay, ulitin na naman.
Oo.
<laughs> Ilan na seven?
Basta ingatan mo yung pera mo, Lola.
Ha?
Iingatan mo yung pera mo.
Hmm. Three, four, four fifty, five fifty, six fifty, seven fifty, eight fifty, eight fifty,
Hmm. Hmm. eight fifty. Eh, ito.
eight seventy,
eight seventy equals
nine seventy,
one seven twenty lahat, Lola.
eleven, eleven seventy,
Hmm.
twelve seventy,
Hmm.
ah, twelve seventy, twelve, thirteen, twenty, seven, twenty,
Hmm.
fourteen twenty, fifteen twenty,
Hmm. Oh.
fifteen, sixteen, seventeen, twenty, seventeen twenty.
seventeen twenty.
Hmm.
Okay na yan, Lola?
Madami na nga nito.
Anong gagawin mo sa pera?
Eh, tatabi.
Itatabi.
Bibili muna ng konting ano, grocery, noodles, sardinas.
Grocery. Tsaka? Ha?
Magno-noodles, sardinas na lang muna.
Ay, anong handa mo sa New Year?
Ah, ano, biko, saka yung ano, palutang.
Palutang? Palitaw?
Oh, oh, meron na ako malagkit.
Meron ka malagkit. Kaya mo pa.
Kaya ko.
Oo. Ngayon, Lola, sabi mo kanina, mag, ngayon lang tayo magkakilala.
Ah.
Hindi mo pa ako kaibigan.
Hindi nga eh, nakakaya nga.
Ngayon, kaibigan na kita.
Hindi pa rin.
Ay, hindi pa rin. Bakit?
Kasi mahirap na eh, mamaya. Mas doble singil mo sa akin yan.
Po?
<laughs> Singilin mo ako ng baka pinapahulugan mo yan eh.
Ay, hindi, hindi. Walang bayad yan, Lola. Binigay ko po iyan. Galing sa puso ko, walang hinihinging kapalit.
Wala akong galing sa puso.
Oh.
Sa Panginoon Diyos ang nag-aano.
Opo, yan ay kaloob ng Panginoon.
Oh.
Christmas mo po kasi mabuting tao ka, mabait ka, oh.
Alam mo,
Binigyan mo ako kahit di mo kilala.
kilala ko, kahit mga bata nga binibigay ko sandaan eh.
Ay, big mga bata.
Nag-aate sila, oh.
Oo.
Mga bata gusto ko kasi. Uh, bata ang ano kasi, pag-asa ng bayan, mga kabataan.
Ay, pag-asa niyo. Hmm. Bakit ikaw, Lola, napakabait? Ano meron?
Ano?
Bakit mabait ikaw?
Hindi kasi tinuring ako ng, ng magulang ko, tinuruan ako ng pagpapakabait.
Magpapakabait.
Wag daw ako manloko, wag daw ako magkuha ng hindi akin.
Ay, ganon. Napakabait na pala ng magulang nyo.
Opo, kasi kay yan daw yun. Ang, ang, ang gawa mong isa, lahat masama, para lahat na kabarilo masama.
Hmm.
Kaya alisin ka sa poder ng iyong pinag- pinagkiranan.
Lola, ilang taon ka na po?
seventy-two.
Lola, sa edad na seventy-two, matanda na. Hanggang ngayon pa rin ba, hinahanap po pa rin ba yung magulang mo?
Tara. Yung tatay ko, nanay ko wala na kasi twenty-seven years na, twenty-seven years na patay.
Yung tat... Oh. Oo.
Kasi ang nanay ko pagod.
Pagod.
Nagpapakatulog.
Oh.
Nagbabantay sa bilyaran.
Oo.
Nagtitinda ng mga sweet stick, sweet stick.
Oo.
Paglinggo.
Pero Lola, ba't, bakit ganun, no? Kahit matanda na tayo, hinahanap pa rin natin yung mga magulang natin.
Ito nga, sinuntok nga ako ng taga Batangas eh.
Ay, bakit kasi nung to?
Pila-pila sila, pinapapila ko kasi tumutulong ako sa attendant.
Mm-mm.
Sinuntok ako dito, nag-aagawan kasi ng pagkain.
Ah, bad yun. Pero Lola, may tanong ako.
Hmm.
Bakit kahit matanda na tayo, hinahanap pa rin natin yung ating mga magulang?
Siyempre, doon tayo nagmula. Kung walang magulang, hindi ka masigaw. Kaya naiyak ako.
Naiiyak ka, Lola, pag naalala mo yung magulang mo?
Oo. Kahit gabi, pag masakit ang ulo ko, ginaganyan-ganyan ako pag natutulog na.
Oo. Oo.
Umiiyak ako. Unan nga lang kaya po ko.
Naalala mo yung magulang mo.
Oo, nanay ko. Ang tatay ko, bukod naman tulugan nila eh.
May isang may-ari ng lupa doon na pinahulugan.
Hmm.
Loko-loko.
Opo.
Oo, naistorbo kami ng mga bata. Nandun lagi tatawa-tawa. Amoy-amoy ang buhok niya. Si Florentino.
Naluha. Naluha na si Lola. Ba't ka umiyak, Lola?
Hindi kasi, ayaw ko kasi na ano, maalala pa ang nakaraan na.
Hmm. Naalala mo yung magulang mo.
Hmm. Uh, pinsan ko, marami akong kamag-anak.
Opo.
Nandyan, si Toto, Francis Ed, si Fatima.
Naniniwala ba kayo doon, mga kababayan? Kahit na gaano tayo katanda, kahit saan tayo makarating, ano man ang marating natin, pag dumating yung point na may nararamdaman tayo, hinahanap pa rin natin ang kalinga ng ating magulang, no?
May tindahan niya, lamisa.
Gaya ni nanay sa edad niyang to, na pag-usapan lang yung magulang ay napaiyak siya. Kaya mga kababayan, habang nandyan pa ang ating mga magulang, pakamamahalin natin yan. Dahil once na sila'y nawala na, hindi na pwedeng ibalik pa. Samantalay natin yung panahon na nandyan pa sila.
Ano maaga, bibili ko ng buta yung ano.
Oo.
Kasi lagi dito may tubig.
Oo. Lola, thank you so much ha.
Salamat din po sa'yo.
Sana napasaya kita sa araw na ito.
Masaya po ako. Maraming salamat sa iyo.
Mm-mm.
And thank you sa lahat sa inyo.
Ayan. Ingat ka po parati, Lola.
Uh, eh, nag- nag-iingat po ako araw-araw.
Sana magkita tayo. Opo. Lagi tayo magdarasal kay God.
Opo. Pag po makalilimutan, ay po ay isang ano po natin sa Panginoon na habang buhay may magbabantay sa atin.
Hmm. Opo. Sige, Lola, ito yung soft drinks mo, Lola.
Opo.
Ito yung twenty-five pesos mo, Lola. Hindi naman to.
Sinuli mo sa akin.
O, ibalik ko na sa'yo para marami kang pera.
<laughs> Ay naman.
Lola, hindi naman ako totoong ano, uh, nangihingi. Nag-try lang po ako. Ikarga natin yung pera mo, Lola.
Kaya ko wala akong bulsa.
Karga mo dyan.
Nandito kasi sa bulsa ko.
Hmm?
Dito ko ilagay.
O, oh. Yung barya mo ba? Baka mawala yung pera mo.
Ito na lang, ito na lang, wala na yan. Ito.
Wala na. Ay, ano yan?
Kasi binili ko na ng hotdog ni Denji.
Ah, hotdog yan.
Oo, hindi, mayroon hotdog. Hindi na
O, ito yung twenty-five, Lola. Ibalik ko na.
Mahilig yung sa hotdog eh.
Oo, mahilig sa hotdog.
Saka itlog.
Itlog.
Ako hindi masyado. Nakain ako ni Rosemary yung ganyan.
Ano ikakarga mo dito, Lola? Ay, yung pera mo. Naku, delikado. Dapat ibulsa mo na lang. No?
Bubulsa nga yan.
Oo, bulsa mo.
Tatatak Yan.
Para hindi makita ng mga ano, makakunin.
Hindi mo kukunin.
Hindi na makukunin. Sabi mo may magnanakaw sa inyo eh.
Meron, yun nga anak ko.
Ay, yung anak mo, loko yung anak mo.
May mga wallet yung bigay ni Sally.
Oh, ito yung twenty-five na.
Yung binibigyan niya nung isa. Kasi pag Pasko, kailangan ano namin wallet.
Ano bang trabaho ng anak mo, Lola?
Wala ngayon.
Wala.
Kasi nagkasakit.
Oo.
Parang nakulam.
Kaya siya ang kumukuha ng pera mo.
Hmm.
O, sige, Lola.
Hindi. Yung kapatid kong lalaki.
Oo.
Hindi siya kumukuha.
Lola, salamat po.
Walang, walang anuman po.
Ang bait ni Lola, mga kababayan, kahit na hindi niya ako kilala, binigyan niya ako Christmas.
Hindi po. Nasa ano po yan? Yung mga ano, bibilang ko ng ano, yung inaanak ko, inaanak, pinasa Rizal Nazareno.
Oh. Oh.
May inaanak po ako si Ginily.
May inaanak ka.
Opo.
Sige.
Nabulit na ako ng sarili ko.
Balot na lang to. Men, pabalot mo na lang. Tapos magbayad na tayo. Thank you, sir. Ha? one sixty.
Regalo sila sa amin at meron. Kaya niyang kaibigan. Napayag.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, ha, si Lola na nadaanan lang namin dito. Kaya binigyan lang natin siya ng uh, counting pamasko, no?
Salamat. Ang dami na eh.
Marami?
Marami.
Oh, ingatan mo, Lola.
Eh, ang mga, kasi yung dala, yung bibila ko ng bag yung inaanak ko, tatlo. Yung ano, anak ni Jenny, anak ni, ano, ni, ni Carol.
Opo. Uwi ka na, Lola.
Tapos uwi na ako.
Ha?
Mamaya-maya.
Mamaya-maya pa.
Oo.
Lakad ka lang?
Lakad lang ako.
Malayo ba bahay mo dito?
Malapit lang.
Saan banda?
Yan lang, oh.
Diyan lang. O, sige, Lola, alis na po kami, ha? Yung soft drinks mo, Lola. Lola, ito yung soft drinks mo.
Salamat na.
Walang anuman, Lola.
Hoy, gusto ko ng ganyan.
Alin?
Yung cross.
Ah, yung cross.
Bibili ako, bibili na lang ako.
Opo.
Kasi walang cross ko.
Walang cross.
Regalo nung matutuyo.
Sa simbahan, marami.
Oo, mga nagtinda.
Magkano ba yun, Lola? Pag bibili ka?
Hindi, bibili na lang ako.
Bigyan kita pambili.
Wag na. Salamat. Sobra na eh.
Ha?
Sobra na.
Hello?
Kasi gusto ko may cross.
Oh.
Naku, wag na.
Bigyan kita.
So,
Oh, Lola, pambili mo ng cross. Magkano to, Lola?
five.
Oh, ito.
Naku, wag na po.
Sige na, dagdag mo. Ingat, basta ingatan mo lang. Ha?
Um, nasa ko yung cross. Huwag na lang.
Oo.
Siguro yan ang cross, mga ano, tunay na ginto yan, oh.
Opo.
Sino nakakabili kami ng mura lang.
Oh, mura lang.
Tinutubo.
Basta ingatan mo yung pera mo, Lola, ha? Mga kababayan. Ayun. Maraming maraming salamat po. And God bless po. Bye-bye, Lola.
Salamat ka.
Ingatan mo yung pera mo, ha?
Oo, ingat ka.
Opo. Ikaw din.
Pagpalain ka nila.
Salamat. Ingat ka, Lola, ha? Umuwi ka na, ingatan mo yung pera mo, ha? O, para hindi mawala, ha?
Oo, kasi ano ko pa ng regalo sa isa dalawa.
O, o, sinsya ka na, wala akong dala rosary. Kung may dala akong rosary, bibigyan kita.
Yun nga pangarap ko yun. Sabi ko, wala pa.
Ay, pangarap mo yun. Hayaan mo, Lola.
Para magsisimba lang ano, mayroong.
Haha. Oh, hahanapin kita ulit, babalikan kita ha, para magdala ako rosary para sa'yo, ha?
Oo.
Okay, salamat and God bless.
Salamat din.